Ito ang rice, guys. At ito ang Nelken. At ito ang Senf. Yung cinnamon ba? Cinnamon. Cinnamon stick. At saka itong cardamom. At siyempre yung Kreuzkümmel na ground. Yan. Tapos, before ko i-cook yung rice, ako siyang i-wash muna. Okay? Okay, let's go! Okay guys, lagyan natin ng oil. Lagyan natin ng olive. So, i-ano natin yung cardamom. Ilagay natin yung stick na scent, na cinnamon. Ilagay natin yung uh, ano ba ito? Nakalimutan ko. <laughs> Basta kay ano na. Ito yung ano, <laughs> ground nga Kreuzkümmel. I don't know ano sa English yan. So, iprito natin siya hanggang ano na siya, mga moy. Mga moy nga moy. Tingnan mo na brown na siya. Brown. Yan. Tapos, yung rice ko nga hinugasan, ilagay natin. Tapos, lagyan natin ng konting asin para malinamnam. Ito guys nga rice na guys, pwede na ako walang ulam. Pag ganitong rice, kasi masarap siya eh. Masarap siya. So, may asin na siya. Tapos, pagkatapos nito, lagyan na natin ng hot water. Yan, para lang nag, nag-cook ka ng ano, ng normal nga rice ba? Normal nga ano pagka kanin. Yan, para lang ano ba? Yan.
Yan, may, may water na siya. Tapos, i-ano natin ng ma, ma, ano, mababa nga temperature. Tapos, i-cover natin ng ten to twenty minutes. Tingnan natin. Yeah. This is already. Tapos, lagyan natin ng So guys, lagyan natin ng uh, ito guys, para yung water niya hindi siya mabasa yung kanin. So, i-ano ko siya sa number three lang hanggang maluluto siya guys. Okay? Okay. Yes, that's done. Uy, uy. Uy, uy, uy. Strawberry natin ha. Yan. Mm. Bye-bye.